Hello everyone! Ito ang Al Forsan Village. Ito na naman ako. Mayroon kaming customer dito na permanent namin na customer. Kailangan siya ng lady driver. Wow! Kasi lady ako, hindi ako man. O, Spanish, may Spanish. Nandyan ang non-Muslim products like ababi. <laughs> Okay guys, nakita na rin ninyo ang ano na naman ito. Ganda-ganda ng mga bahay. Oh, iba na naman ang nakita ninyo sa aking vlog ngayon. Di ba guys? Ito na naman aking vlog for today. <laughs> Yan siya ang ano, Emirates ID office. Yung mga ano namin, ano yun? National ID. Nandyan ang ano, yung magkuha ka. Pero maraming mga branches around UAE. Nandito na ako sa aking location. Papasok na ako sa gate. Bye na guys. Don't forget to subscribe my channel. Love you all. Pasok na, kids.